Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ngayong Marso dalawampu't lima, ito ay isang magandang pagkakataon upang magnilay sa mga responsibilidad na bumabalot sa iyong araw. Ang iyong likas na sipag at dedikasyon ay palaging nagtutulak sa iyo upang gampanan ang mga bagay na kinakailangang tapusin, kahit paminsan ay tila mabigat ang pasanin. Ang iyong kakayahang manatiling matatag sa harap ng mga hamon ay isang bagay na talagang kahanga-hanga. Subalit sa araw na ito, pinapayuhan kang pag-isipan kung paano mo maaaring pagsamahin ang iyong mga idealistikong pananaw sa mga gawaing nasa harapan mo. Maraming pagkakataon na pinipilit nating tapusin lamang ang mga gawain dahil sa pananagutang nakaatang sa ating balikat. Ngunit sa araw na ito, subukan mong bigyang kulay at kahulugan ang mga bagay na iyong ginagawa. Halimbawa, kung nagtatrabaho ka sa isang proyekto, tanungin mo ang iyong sarili kung paano ito makakatulong sa iyong personal na pag-unlad o sa ikabubuti ng iba. Sa halip na makita ang mga gawain bilang simpleng obligasyon, subukan mong damhin ito bilang bahagi ng iyong misyon upang magdala ng positibong pagbabago sa iyong paligid. Sa ganitong paraan, ang bawat hakbang ay nagiging makahulugan at puno ng inspirasyon. Mahalaga rin na pagtuunan mo ng pansin ang iyong mental na kalagayan. May mga pagkakataon na ang iyong isip ay maaaring maging mabigat dahil sa mga alalahanin at pangarap na tila mahirap abutin. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang kakaibang paghila patungo sa mga intelektual na gawain. Maaaring bigla kang makaramdam ng inspirasyong magbasa ng mga aklat na nagbibigay ng bagong kaalaman, sumubok ng mga malikhaing aktibidad, o makipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng mga bagong pananaw sa buhay. Ang mga sandaling ito ng intelektual na paggising ay maaaring maging susi upang mabago ang pananaw mo sa mga bagay na dati ay tila mabigat o mahirap lampasan. Kung mayroon kang nararamdamang lungkot o panghihina ng loob, subukan mong palitan ito ng mga gawaing makabuluhan at masigla.
Halimbawa, kung may bumabagabag sa iyong isip, subukan mong gumugol ng oras sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay pagsusulat, pagguhit, pakikinig ng musika, o simpleng pakikisalamuha sa mga taong nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mga bagong ideya at pakikilahok sa masayang mga pag-uusap, unti-unting maglalaho ang bigat ng iyong damdamin at mapapalitan ito ng sigla at inspirasyon. Habang ikaw ay patuloy na ginagampanan ang iyong mga tungkulin ngayong araw, tandaan na ang iyong idealismo ay may kakayahang magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong matibay na pundasyon sa mga tamang prinsipyo ay maaaring maging gabay para sa mga taong naliligaw ng landas o nahihirapan sa kanilang sitwasyon. Sa pamamagitan ng iyong payo at halimbawa, maaari kang maging isang ilaw na nagbibigay linaw sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Maging bukas sa mga pagkakataon na magdala ng inspirasyon sa iba. Sa mga simpleng pag-uusap, maaari mong maipakita ang iyong pang-unawa at malasakit, na siyang magiging susi upang bumuo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng payo ay isang mahalagang katangian na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng paalala na bawat kilos mo ay may potensyal na magdulot ng positibong pagbabago. Sa pamamagitan ng iyong pag-unawa sa mga tao at mga sitwasyon, makikita mo ang mas malalim na kahulugan sa mga bagay na iyong ginagawa. Sa halip na basta lamang tapusin ang mga gawain, gamitin ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon upang gawing makahulugan ang bawat hakbang mo sa araw na ito. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng katahimikan, kaliwanagan ng isipan, at harmonya. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng asul o paglalagay ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari mong maramdaman ang mas matatag na kalooban at higit na kapayapaan sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero naman ay pito, labing-apat, at dalawamput walo. Ang pito ay sumasalamin sa espiritual na paggising at malalim na pag-unawa. Ito ay nagpapahiwatig na mahalaga ang pakikinig sa iyong intuition upang makita ang mga senyales ng tagumpay. Ang labing-apat naman ay sumisimbolo ng pagbabalanse sa pagitan ng iyong personal na buhay at mga gawain. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng tamang balanse, mas magiging magaan at mas maayos ang iyong araw.
Ang dalawampu't walo naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagsisimula at paglikha ng mga bagong oportunidad. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang maglaan ng oras sa pagpapahinga at pagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng pag-upo sa isang tahimik na lugar, maaari mong bigyan ng pagkakataon ang iyong isip at katawan na makapagpahinga mula sa mga alalahanin ng araw-araw. Ito ay isang magandang paraan upang makalikom ng enerhiya at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may mahalagang layunin. Ano man ang mga pagsubok o tagumpay na dumating sa iyo ngayong araw, gamitin ito bilang pagkakataon upang maging mas matatag, mas maunawain, at mas positibo sa hinaharap. Magtiwala ka na ang iyong mga pagsisikap ay nagbubunga ng magagandang resulta, kahit paminsan ay hindi mo ito agad napapansin. Manatili kang bukas sa mga bagong ideya, kumapit sa iyong mga pangarap, at hayaan mong ang bawat araw ay maging hakbang patungo sa mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.